Talaga. And also, congratulations because Billboard Power one hundred sa Korea, di ba? You really are Billboard. And also, nagva-viral ata ngayon ang, ang, ang Lola. Ang Lola. Sa mga nakanood, di ba?
Um, yung sa Billboard naman po, syempre, we are always thankful and sobrang mahal na mahal namin kayo, eighteen, kasi kung hindi naman po dahil sa inyo, hindi namin maaabot yung mga ganitong klaseng um, parangal sa S B nineteen. And of course, yung support nyo sa amin, yun yung isang patunay na maaabot natin lahat basta nagtutulungan tayo pataas. So maraming maraming salamat, eighteen. And sino na dito yung mga nakapanood? So si, dahil napanood nyo, sino na dito yung nag-try ng mainit na lola? So marami na. So sa mga hindi pa po nakakapanood, malalaman nyo po anong kwento sa likod ng mainit na lola. So,
Grabe talaga.